So guys, gawa tayo ng atsara na papaya. Ito yung papaya natin, oh. Ito siya. Ito, papaya. Tapos kailangan natin yung tansan ba, yung takip ng Coca-Cola para ikukuskus natin. Ganito siya, guys. Ito siya. Ito na yung gawa. So guys, tapos na natin kinuskos. Ito na siya. Ngayon, lagyan natin ng asin. Ito siya guys, yung asin natin, oh. Isang kutsarang asin ilalagay dito. Tapos, pipigain natin ito siya guys. Hahaluin natin siya. Gamitin lang natin yung kamay natin kasi malinis naman eh. Ito siya. Hahaluin ba sa asin na nilagay natin. Siya, haluin. Tapos halo, pipigain natin. Kailangan tanggalin natin yung ito siya. Yun o. Tanggalin yung tubig niya. Gamit lang yung ating kamay. Ito siya. Hanggang maubos. Na guys, yung tubig ng ating papaya, itatapon ito. Ito siya, oh, ang dami oh. Tatapon ito. Guys, ito na yung ating papaya na atsara. Ito yung panghalo. Ito yung luya na dilaw, sibuyas, bawang, at saka luya. Sitaw na pula, talong, tapos green and red bell pepper, tapos yung ating asukal, at saka yung ating suka. Ito na yung panghalo natin guys. Ito na yung lagay natin yung suka. Parang kukunti yata ang suka, dagdagan natin. Kailangan maraming suka na makaluto ng ating sahog. Ayan na.
Tapos, ilagay na natin lahat na ano natin. Halo-halo lang yan guys. Lahat ilalagay. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan. Lagyan natin ng asukal. At antayin hanggang maluto ito guys. Ito na guys, done na. Pwede na natin ihalo sa ating papaya.
Kakunik.
Ito na siya.